Ikadalawamput pitong Kabanata. Paano magbasa ng Biblia? Kung bago ka sa pagbabasa ng Biblia, magiging tapat ako sa iyo, mahihirapan ka sa una. Bago ako maligtas at sumampalataya kay Jesus, talagang nahirapan akong unawain ang nabasa ko sa Biblia. Nahirapan din akong unawain ang mga turong narinig ko mula sa mga mangangaral. Ngayon, ito ay nagmumula sa isang taong mahusay sa grade school at sa kolehiyo. May dahilan para dito na ipinaliwanag sa Biblia. Inilarawan ito bilang isang tabing na humaharang sa iyong kakayahang basahin at unawain ang salita ng Diyos. Ipinaliwanag ito sa atin ng apostol na si Pablo sa mga talatang ito. Kahit na ang ating mabuting balita ay nalalambungan, ito'y nalalambungan sa mga nangamamatay, na sa kanila'y binulag ng Diyos ng sanglibutang ito ang mga pag-iisip ng mga hindi nagsisisampalataya, upang ang liwanag ng mabuting balita ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos hindi dapat magmadali sa kanila. Ikalawang Korinto apat, tatlo hanggang apat. Itinuring ko itong parang isang ilusyon. Nakita mo na ba ang isa sa mga larawang ilusyon ng magic eye na iyon? Kung titingnan mo lang ito ng casual, ito ay isang larawan lamang na may isang grupo ng mga random na pattern at mga kulay. Ngunit kung titingnan mo ito at tumutok sa tamang paraan, makikita mo ang isang cool tatlong D na imahe. Ang belo ay uri ng ganyan. Tandaan na ang iyong kaaway, si Satanas, ay ayaw mong malaman ang katotohanan. Talagang binulag ka niya dito. Kung magbabasa ka ng Biblia habang nakasuot ka ng tabing na ito, hindi mo talaga ito makukuha. Dahil sa blindfold na ito, bago ka magsimulang magbasa ng Biblia, kailangan mong hilingin sa Diyos na alisin ang tabing na ito at tulungan kang maunawaan ang iyong binabasa. Sa kasulatang ito, si Jesus ay nagsasalita at hinihikayat ang mga tao na tanungin siya. Humingi ka at bibigyan ka. Humanap ka at makikita mo. Kumatok at ito ay bubuksan para sa iyo. Sapagkat lahat ng humihingi ay tumatanggap. Ang naghahanap ay nakakahanap. Sa kanya na kumakatok ito ay bubuksan. O sino sa inyo na kung humingi sa kanya ng tinapay ang kaniyang anak ay bibigyan siya ng bato? O kung humingi siya ng isda, sino ang magbibigay sa kanya ng ahas? Kung kayo nga, bagaman masasama, ay marunong magbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama na nasa langit na magbibigay ng mabubuting bagay sa mga humihingi sa Kanya? Mateo pito, pito hanggang labing isa.
Sa talatang ito, sinasabi sa atin ni Jesus na lagi siyang kumakatok sa pintuan ng ating puso. Kailangan lang natin siyang pasukin. Narito, nakatayo ako sa pintuan at kumakatok. Kung ang sino man ay dumirinig ng aking tinig at magbukas ng pinto, kung magkagayoy papasok ako sa kanya at kakain akong kasama niya at siya'y kasama ko. Apokalipsis tatlo, dalawampu. Tutulungan ka talaga ng Diyos, higit sa lahat, gusto niyang makilala mo siya. Datapuwat kung ang sinuman sa inyo ay nagkukulang ng karunungan, ay humingi sa Diyos na nagbibigay sa lahat ng sagana at hindi nanunumbat, at ito ay ibibigay sa kanya. Santiago isa, lima. Ngayon kung nailagay mo na ang iyong pananampalataya kay Jesus, ang magandang balita para sa iyo ay sinasabi sa atin ng kasulatan na ang tabing ay lumipas kay Kristo. Na kapag inilagay mo ang iyong pananampalataya kay Jesus, ito ay tinanggal. Narito kung paano inilarawan iyon ni Pablo. Ngunit ang kanilang pag-iisip ay nagmatigas, sapagkat hanggang sa araw na ito sa pagbabasa ng lumang tipan ay nananatili ang parehong tabing sapagkat kay Kristo ito ay lumilipas. Ngunit hanggang sa araw na ito, kapag binabasa si Moses, may tabing sa kanilang puso. Ngunit sa tuwing ang isang tao ay bumaling sa Panginoon, ang lambong ay aalisin. Ikalawang Korinto tatlo, labing apat hanggang labing anim. Kung naniniwala ka kay Jesus, hindi ka na mabubuhay sa ilalim ng tabing ng kadiliman. Sa mga talatang ito, nakagawa siya ng napakaraming tanda na tumutukoy kay Jesus. Datapuwat bagaman siya'y gumawa ng napakaraming tanda sa harap nila, gayon may hindi sila nagsisampalataya sa kanya upang matupad ang salita ni Isaias na propeta na kaniyang sinalita, Panginoon, sino ang naniwala sa aming balita? Kanino nahayag ang bisig ng Panginoon? Dahil dito'y hindi sila makapaniwala, sapagkat muling sinabi ni Isaias, binulag niya ang kanilang mga mata at pinatigas niya ang kanilang puso. Baka makakita sila ng kanilang mga mata at makaunawa ng kanilang puso at magbalik loob, at sila'y aking pagagalingin. Sinabi ni Isaias ang mga bagay na ito nang makita niya ang kaniyang kaluwalhatian at nagsalita tungkol sa kaniya.
Gayunpaman, kahit na marami sa mga pinuno ang naniwala sa kanya, ngunit dahil sa mga Pariseo ay hindi nila ipinagtapat upang hindi sila mapaalis sa sinagoga, sapagkat inibig nila ang papuri ng mga tao kaysa sa papuri ng Diyos. Sumigaw si Jesus at sinabi, "Ang sumasampalataya sa akin ay hindi sumasampalataya sa akin, kundi sa nagsugo sa akin. Ang nakakakita sa akin ay nakikita ang nagsugo sa akin. Naparito ako bilang isang ilaw sa mundo, upang ang sinumang sumampalataya sa akin ay huwag manatili sa kadiliman." Juan labindalawa, tatlumpu't pito hanggang apatnapu't anim. Kung naniniwala ka kay Jesus, nangangahulugan din iyon na nasa loob mo ang Espiritu Santo. Alam natin na ang banal na Espiritu ang ating katulong at nagtuturo sa atin ng lahat ng bagay. Kaya maaari mo ring hilingin sa banal na Espiritu na tulungan kang magbasa ng Biblia. Sa kasulatang ito, si Jesus ang nagsasalita. Ngunit ang tagapayo, ang Espiritu Santo, na susuguin ng Ama sa aking pangalan, ay magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng sinabi ko sa inyo. Juan labing-apat, dalawampu't anim. Ngayong natalakay na natin ang tabing, talakayin natin kung paano aktual na basahin ang Biblia. Narito kung paano mo mahahanap ang isang partikular na kasulatan sa Biblia. Gamitin natin ang Juan tatlo, labing-anim bilang ating halimbawa. Juan ang pangalan ng aklat na nasa Biblia. Ang numero bago ang tutuldok tatlo ay ang numero ng kabanata. Ang bilang pagkatapos ng tutuldok labing-anim ay ang bilang ng taludtod. Kaya't hinahanap mo ang aklat ng Juan Kabanata tatlo at talatang labing-anim. Lahat ng Biblia ay may malinaw na label na bawat aklat at malinaw na binibilang ang mga kabanata at talata. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanglibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Juan tatlo, labing-anim. Minsan sa aklat na ito, makikita mo akong sumangguni sa isang kasulatan at magkakaroon ito ng dagdag na deskriptor tulad ng New Living Translation o New King James Version.
Iyan ay tumutukoy sa bersyon ng Biblia na pinanggalingan ng kasulatan. Imbes na World English Bible na halos palagi kong siniquote, pinili ko ang ibang translation dahil mas gusto ko ang word choice o grammar. Nais kong maging madali para sa iyo na maunawaan. Narito kung paano nagbasa si Juan tatlo, labing-anim mula sa New Living Translation. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Juan tatlo, labing-anim na New Living Translation. Ang mga aklat ng Biblia ay hindi nakaayos sa tila lohikal na paraan. Hindi alphabetical ang mga ito at hindi rin nakabatay ang mga ito ayon sa pagkakasunod-sunod kung kailan nangyari ang mga kaganapan. Sa halip, ang mga ito ay pangunahing inayos ayon sa uri ng panitikan sila. Ang unang limang aklat ay isinulat ni Moises. Ang susunod na labindalawang aklat ay makasaysayan, pagkatapos ay mayroong limang aklat na patula, at ang huling labimpitong aklat sa Lumang Tipan ay itinuturing na makahulang. Ang Bagong Tipan ay mayroong ebanghelyo at makasaysayang mga aklat muna, pagkatapos ay sumunod ang mga isinulat ni Apostol Pablo, at ito ay nagtatapos sa ilang aklat ng ibang mga may akda. Maraming Biblia ang may kasamang mga plano sa pagbabasa alinman sa harap o likod ng Biblia. Makakatulong ito sa iyo na basahin ang Biblia sa isang pagkakasunod-sunod na makatuwiran para sa iyo, tulad ng kronolohiko halimbawa. Makakakita ka rin ng mga plano sa pagbabasa sa mga sikat na app ng Biblia at sa mga website ng pagbabasa ng Biblia. Maaari kang sumangguni sa aking website, rapture siyam isa isa dot com, para sa isang listahan ng mga mapagkukunang tulad nito. Inirerekomenda ko na simulan ang iyong paglalakbay sa Biblia sa pamamagitan ng pagbabasa ng apat na aklat ng Ebanghelyo sa Bagong Tipan. Kaya iyan ang mga aklat ng Mateo, Marcos, Lucas at Juan. Si Juan ang paborito ko kaya hinihikayat kitang magsimula sa isang iyon. Si Lucas ang susunod kong pipiliin dahil madali itong basahin at unawain. Sa katunayan, maraming pelikula na ginawa tungkol kay Jesus ang sumusunod sa teksto sa aklat ng Lucas.
Ang dahilan kung bakit dapat kang magsimula dito ay dahil una sa lahat, kailangan mong makilala si Jesus. Ang tanging desisyon na mahalaga sa buhay ay kung sino ang sinasabi mong si Jesus. Ang mga aklat ng Ebanghelyo na iyon ay ang ulat ng pagsilang, buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus. Mauunawaan mo kung gaano ka kamahal ni Jesus at na namatay siya para iligtas ka sa iyong mga kasalanan. Pagkatapos mong basahin ito, magiging ganap ka ng makakagawa ng desisyon sa kung ano ang iyong pinaniniwalaan. Pagkatapos mong basahin ang mga aklat ng Ebanghelyo, ito ay talagang iyong kagustuhan sa kung ano ang susunod na babasahin. Hayaang gabayan ka ng banal na Espiritu. Maaari mong tapusin ang pagbabasa sa iba pang mga aklat ng Bagong Tipan, o maaari mong piliin na pumunta sa simula at basahin ang buong Lumang Tipan simula sa Genesis. Kapag nakatagpo ka ng isang talatang mahirap unawain, manalangin muna at hilingin sa banal na Espiritu na tulungan kang maunawaan ito. Pagkatapos ay basahin ang talata sa ibang pagsasalin. Ang isang Bible app ay mahusay para dito dahil karaniwan mong maipapakita ang dalawang pagsasalin na magkatabi. Kaya maaari kang magkaroon ng New King James Version at ang New Living Translation na version na magkatabi halimbawa. Malaki ang maitutulong ng munting trick na ito sa iyong maunawaan ang Biblia. Kung minsan, ito ay tiyak na mga salita o istruktura ng pangungusap na natigil tayo at nakikita itong mga salita o nakaayos na bahagyang naiiba ang gumagawa ng lahat ng pagkakaiba. Noong una akong nagsimulang magbasa ng Biblia at matuto tungkol sa Diyos at kay Jesus, marami akong tanong. Nagustuhan ko ang pagbabasa ng kasulatan na sumasagot sa mga tanong ko. Karamihan sa mga Biblia ay may index sa likod. Ito ay tinatawag na concordance. Magagamit mo ito upang maghanap ng mga kasulatan batay sa isang paksa. Sabihin nating nagbabasa ka ng isang banal na kasulatan tungkol sa pag-ibig at gusto mong mas maunawaan kung ano talaga ang ibig sabihin ng pag-ibig. Well, pumunta sa index na yon at hanapin ang salitang pag-ibig. Makakakuha ka ng listahan ng mga banal na kasulatan na naglalaman ng salita o paksang iyon. At pagkatapos ay magagawa mong magbasa ng higit pa. Kung gumagamit ka ng Bible app, maganda ang feature sa paghahanap para dito.
I-type lang ang love sa search box. Maging madali sa iyong sarili at huwag mabigo kung nahihirapan ka. Tandaan na ang Biblia ay salita ng Diyos. Ang Diyos ay walang hanggan. Kumbinsido ako na maaari tayong gumugol ng walang hanggan sa pag-aaral tungkol sa Diyos dahil siya ay walang hanggan. Makakakuha ka ng bagong pang-unawa mula sa Biblia araw-araw na binabasa mo ito. Ituloy mo lang yan. Umaasa ako na ang maikling pambungad na ito sa Biblia ay nakatulong sa iyo na matanto na isinulat ito ng Diyos para lamang sa iyo. Pahalagahan mo ito na parang isang love letter dahil ganoon talaga iyon. Itinago ko ang iyong salita sa aking puso upang hindi ako magkasala laban sa iyo. Pinagpala ka, Yahweh. Ituro mo sa akin ang iyong mga batas. Pagbubulay-bulayin ko ang iyong mga tuntunin at isasaalang-alang ko ang iyong mga daan. Ako'y magagalak sa iyong mga palatuntunan. Hindi ko malilimutan ang iyong salita. Idilat mo ang aking mga mata upang ako'y makakita ng mga kagilagilalas na bagay mula sa iyong kautusan. Awit isang daan labing siyam, labing isa hanggang labindalawa, labinlima hanggang labing-anim, labing walo. Dalawamput pitong punto isa, Mga pagsasalin ng Biblia. Dahil napakaraming salin at bersyon ng Biblia ang makukuha, paano mo malalaman kung alin ang dapat mong basahin? Ang mga unang salin ng Biblia sa Ingles ay naiulat noong ikawalong siglo mula sa pagsilang ni Kristo. Ang pinakaunang mga kopya na mayroon tayo ng mga tekstong biblikal sa Ingles ay ang ikasampung siglo mula sa pagsilang ni Kristo. Isa sa mga unang pangunahing salin sa Ingles ng buong Biblia ay ginawa ni John Wycliffe noong ikalabing apat na siglo mula sa pagsilang ni Kristo. Ang kaniyang salin ay batay sa Latin Vulgate na bersyon ng Biblia. Pagkatapos, sa labinlimang tatlumpu't lima, inilathala ang Coverdale Bible. Ito ay ang buong Biblia sa modernong Ingles batay sa orihinal na Griego, Hebreo at Aramaic na mga teksto. Tama iyon. Ang Bibliang ito ay hindi isinalin mula sa isang salin ng isang pagsasalin. Ito ay isinalin mula sa orihinal na mga teksto. Ang Bibliang ito ang maglalatag ng pundasyon para sa hinaharap na mga salin sa Ingles. Ang King James na bersyon ng Biblia ay orihinal na inilathala noong labing-anim na labing isa. Ito ay itinayo gamit ang mga sikat na pagsasalin tulad ng Coverdale Bible.
Ang King James na bersyon na ginagamit natin ngayon ay nagmula sa ilang mga rebisyon sa orihinal, ang huling rebisyon na nangyari noong labing pito at animnapu't siyam. Noong ikadalawampu siglo mula sa pagsilang ni Kristo, inilathala ang mga karagdagang bersyon ng Biblia sa Ingles. Ang New International Version ay lumabas noong labing siyam na pitumpu't walo at ang New King James Version ay lumabas noong labing siyam na walumput dalawa. Mayroong daan-daang mga bersyon ng Biblia na magagamit ngayon at maaaring napakahirap magpasya kung alin ang pinakamahusay. Ang ilang mga pagsasalin ay nakatuon sa isang salita para sa pagsasalin ng salita mula sa orihinal na teksto, habang ang iba ay nakatuon sa pagsasalin ng layunin o kahulugan mula sa orihinal na teksto. Karamihan sa mga tao ay nakatutulong na magbasa mula sa dalawang uri ng Biblia. Magkakaroon ka ng mas mahusay na pag-unawa sa teksto sa ganoong paraan. Kasama sa mga pagsasalin ng salita para sa salita, ang King James Version, ang New King James Version, ang English Standard Version, ang New American Standard Bible, at ang World English Bible na ginagamit ko sa buong aklat na ito upang sumipi ng banal na kasulatan. Kasama sa mga pagsasalin ng Thought for Thought, ang New Living Translation, ang Living Bible, at ang Message Bible. Kung gusto mong magbasa ng bersyon na nasa gitna, subukan ang New International Version. Iwasan ang mga pagsasalin na malinaw na naglalayong baguhin ang salita ng Diyos. Ang mga ito ay inspirado ng demonyo dahil binabago at binabaluktot nila ang salita ng Diyos, sa gayoy nililinlang ka. Kabilang dito ang mga Biblia na pinalitan ang lahat ng mga panghalip na lalaki para sa Diyos ng mga panghalip na babae o neutral na kasarian, mga Biblia na nag-aalis ng alinman sa mga aklat o kasulatan mula sa mga aklat na dati kong inilista bilang kabilang sa Biblia, mga Biblia na kumukonsinti sa makasalanang pag-uugali, mga Biblia na na-reword na tama sa politika, mga Biblia na hindi kasama ang mga salita ni Jesus, at mga Biblia na may kasamang karagdagang mga aklat na hindi itinuturing na kasulatan. Personal kong binasa ang New King James Version at ang New Living Translation na mga bersyon ang pinakamadalas.